Isang mapagpalang panahon, kaibigan. Ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitin at Martial Arts. Ang totoong pangalan, RICHELLE R. CABUNGCAL. So magbabahagi naman po tayo ngayon ng pangkalahatang langisan, pangpaswerte, at batoomo, pangsangkap sa bao, at iba pang mga freebies. Okay, so kung napapansin nyo, medyo malaki na po yung garapa ng ginawa nating pangkalahatang langisan. Di tulad nung naunang order. Bakit? Dahil ang kukuha po nito ay naging subok na po sa kargada, kaya dinagdagan natin ng formula. Siyempre, kailangan mas malakas na. Hindi pwedeng mananatili sa isang gamit pa rin. Okay? So, kailangan aangat ang kargada. Katapos, naglagay pa rin po ako na sa likod niya yung papel ay ang panimulang dasal para meron na siyang dalawang kopya. Isa sa altar niya at isa na dadalhin niya. Pagkatapos po, dito tayo humango sa pangpaswerte. Yan po ay garapang pangpaswerte natin. So ano ba ang sangkap niyan? So ang sangkap po niyan ay pangdepensa at sangkap niyan ay pangpaswerte. So bakit may depensa? Kailangan nating depensahan, pangalagaan ang ating pamumuhay at ang ating pagninegosyo. Bakit? Alam naman natin na mga kapitbahay natin, pag tayo aangat ay tiyak na nagagalit o naiinggit. So yun ang kailangan nating depensahan. Hayaan nyo, meron akong vlog para dyan. So recap lang tayo ngayon. At of course po, ito po ang batoomo. So naka-spiral circle po ang cage niyan. Nagawa po sa bronze. At ito naman po ang ating pangsangkap sa bao. So hindi muna ako magpaliwanag kung para saan. Ang unahin natin ay ang alintuntunin sa bawat tumangkilik. Okay, unahin natin sa subok na, kapatid. Dahil ikay subok na, ramdam mo na ang enerhiya, kapangyarihan ng kalikasan at kapangyarihan ng Diyos Ama sa iyo. Sana'y humayo ka pa at mas magkaroon ka pa ng karagdagang lakas sa tulong ng kargada o gamit na tinangkilik mo na galing po dito. Pagkatapos po sa mga gusto pang magsimula tulad nito, sana yung panimulang dasal ay maging guide ninyo upang matuto kayo. Dahil lahat po ng mga kumuha ng gamit sa atin ay inaakay natin at sa abot nating makakaya ay ating tuturuan upang sila mismo ay magkaroon ng sariling pundasyon upang makatayo sa kanilang sariling paa at kalaunan ay maging subok din at maging tested sa gamit. Okay, so isang mapagpalang panahon, ito pong tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts, ang totoong pangalan, RICHELLE R. CABUNGCAL. Sana po ay ma-like, share, subscribe niyo po ang video natin ito upang matunghayan at maipagbigay alam nyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ng tagapaglingkod nyo. Sa mapagpalang panahon at maraming salamat po.